So ayan, tulad niyan,
Red card, Zion.
hindi kompleto,
Red card po, Araneta.
mayroon siyang problema, kaya pinapabalik na lang siya. Hey guys, what's up? And magandang araw sa inyong lahat. So ngayon guys ay pupunta ako ng LTO dahil magpapa-register ng aking motor. So pangalawang pagkakataon. So bali 2 years na siya. So pero bago yan, bago tayo pupunta dun sa LTO, i-check muna natin yung motor natin na dapat kumpleto siya, di ba? So ayan, tingnan natin. So ayan, kumpleto yung headlight, high and low, then signal. Walang taga-video guys, kaya ako lang to. Okay. Then dito sa likod. Okay. Diba? Hazard. Okay, meron. So brake light, meron na yan. Then importante yung busina kasi pag walang brake. Okay. So everything is okay. So kaya let's go, papunta na tayo sa LTO. So ayan guys, yan na yung Abundante Motor Vehicle Inspection Vehicle Registration Facility. So papasok na tayo dyan. So diretso lang tayo paloob. Dito maganda dito kasi lahat na dito, emission, insurance, registration. Ayan, medyo konti pa lang. Diretso na tayo. No parking. Okay.
Parehistro niya na kasi. Tsaka niya ibalik.
So yan guys, pagkadating mo dito, ito mag-assist sa'yo yung sa emission test. So papark mo dito, tapos ibibigay mo ngayon yung OR at saka CR photocopy. Ito, at check nila yung status ng yung motor lahat. Signal light, brake light, horn, tail light, headlight, lahat-lahat na ng system. At ito yung stage 1 na dapat mong i-check. 13 points yan. Handlebars, spring, lightning system, lahat. Basahin mo na lang sa taas.
Ito yung titingnan sa emission test. Ito, nakita nyo itong isang rider. Chine-check. Ito, nakita na mayroon siyang diferensya. Kaya ang hatol sa kanya ay papaayos nyo muna yung motor niya saka siya babalik. Okay? Once na natapos na yung emission, pupunta ka dito sa cashier, babayaran mo yung emission test at saka yung insurance. Maliban dyan, may babayaran ka pa sa loob. Ang total niya ay 1160. Diba? So, pagkatapos mong mabayaran to sa cashier, mag-aantay ka na lang ng tawag para sa registration sa loob. Mayroon naman silang ano dito sa labas, antayan habang nag-aantay. Ayan, may kubo-kubo. Diba? So ayan, tapos na tayo dito.
So yun guys, tapos na na-emission yung ating motor. So bali pagkatapos niya ma-emission, doon siya ikot. Ayan, tapos dito lalabas sa kabila. Oh, pogi yan. Sheesh. So ito guys, pagkatapos ma-emission, ipapark dito sa gilid para mag-aantay na lang na tawagin sa loob sa registration na area. Okay?
So ayun guys, andito na tayo sa loob. Aantayin mo na lang yung tawag ng cashier dahil kukunin nila yung papel mo. Bali yung binayaran ko dito additional ay 450.
So yun guys, tapos na tayo magpa-rehistro. So ito na. O, di ba? So madali lang yung proseso talaga dito. Lalo na pag maaga kang dumating dito, matapos agad yung emission. So tatawagin ka sa loob dahil alas 8, wala pang 8, nandun na sila sa opisina yung magre-release ng rehistro sa cashier. Kaya napakabilis lang, diba? So ayan, rides rides na naman tayo. Bye bye!